Araw-araw na gantimpala tulad ng Hajj at Umrah, Salatud Dhuha. Sinabi ng Propeta: “Sino man ang magdasal sa umaga na Jamaah, muli siya ay nanatili rito at nagsagawa ng paggunita kay Allah hanggang sa sumikat ang araw, muli siya ay nagdasal ng dalawang Rakaat ay magkakaroon siya ng gantimpala na katulad ng mga Hajj at Umrah na kumpleto” Ito ay mainam na hadith ayon kay Albani. Maliban pa dyan ay patatayuan ng palasyo sa paraiso at para na rin siyang nagsadaka ng three sixty times. Sinabi ng sugo ni Allah, sumakanya ang biyaya at kapayapaan: “Sino man ang magdasal ng Duoha na apat na Rakaat at apat na Rakaat bago ang Duhor ay patatayuan siya ng tahanan, palasyo, sa paraiso." Sahih Al-Jami sixty-three forty. Nabanggit sa ibang ulat, para siyang nagsadaka ng three sixty. Paalala, maaring isagawa ang dasal na Salatud Duha fifteen minutes pagkalipas sumikat ang araw at magtatapos ang oras ng Duoha bago pumasok ang oras ng Duhor. Siyang pinakamababang Rakaat ng pagdasal nito ay duay Rakaat. Maaari rin isagawa na apat na Rakaat, ngunit sa tuwing dos Rakaat ay magsagawa ng salam. Anong pangangalaga ng propeta sa pagsasagawa nito ay tanda ng kahalagaan nito at laki ng gantimpalang makakamit mula rito. Pinagkuhanan sa usapin. Hadith, Man salla al-ghadata fi jama'atin, thumma qa'ada yadhkuru Allah hatta tatlu'a ash-shams, thumma salla rak'atayn, kanat lahu ka'ajri hajjah wa umratin tammatin tammatin tammatin. Rawahu at-Tirmidhi biraqm six ninety. وحسنه الشيخ الألباني رحمه الله في صحيح سنن الترمذي. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صلى الضحى أربعا وقبل الأولى أربعا بنى له بيت في الجنة. الألباني في صحيح الجامع ستة ثلاثة وأربعين. حديث ويجزئ من ذلك ركعتان يركعهما من الضحى، رواه مسلم ألف وخمسين وخمسين.